Video is ang miming nga small nga naabot diri sa amoa. Ha? Oh, na diri sa akong bilahan oh. Oo, oh. Oo, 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 ga play play diri oh. Sayo kay sa nga tanan oh. Amo maning mimi nga squeng squeng. Ang name daw niya kay si Cinnamon. Si Cinnamon nga ang eyes murag moon. Mimi, I see your eyes, be. Oh, wow! Wow, grabe, oh. Oh, mm, big kayo ang eyes among baby Cinnamon do. Hmm? Hmm, gamay pa kay siya, oy. Nasi siya pangita sa init sa lawas sa iyang mama pa intawon kaluoy kaayo ani nga memeng nga baby nga memeng. Hmm. Ha? Maka hala, kamera man siya nga. Uy, dili siya kamera shy. <laughs> Mhm. Hmm, among kuan. Mao pa rin pagmataan ni. Taod-taod lang gyud dira na. Namukaw na dayon og pakpaak aning eyes. Gigutom ka? Hmm? Hmm? Baby Cinnamon? Gigutom si Baby Cinnamon? Ay, sige na oh. Gigutom si Baby Cinnamon o nagplay-play lang? Ha? Nang sinamok-sinamok lang ang Baby Cinnamon. Aray, aray, aray. Uy, uy. Na, be. Be, be. Tanaw na to, be. May kabalo sa gender ani. Bugoy ba ni o bugay o unsa ba? Si Baby Cinnamon? Ha? Baby Cinnamon. Lo, nanaod si Aika. Lo, nanaod si Aika. Oh. Matanaw ra ba gyud siya sa ano sa kamera? Hmm? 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 Small pa kayo ay. Magpila pa ni ka. Nag-days na pud siguro ni Binaw, nag-week.
Dili pud kuan ay days.
Ah, dili pa day days.
One month.
Kani?
Mm, kay ang ang weeks pa kay ga, gamay pa man kayo na nga ga kamang.
Wala pa wala pa nag-open ng eyes. Lolo na si Aika. Lolo, lo, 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 lo. Oh, yeah, cute kayang meow. <laughs> Nagdula gitu na. Oo, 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 oo. Oo, oo, oo. Ala, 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 ala. Gasunod-sunod sa imong kamot. Sa imong finger. <laughs> La, babay na, Cheka. La, babay na. Hala. Kita na lang duwa dari. Mhm. Wala pa man abot pa pumakil. Hmm? Hmm? Aray ko. Aray ko, Miming squing squing. Hala, oh. Oh. Gagatas pa in taon ni. Amo lang ikuan. I sani dropper. No, Miming, no? Cute cute ra ba kayo nga Miming ay. Cute cute kay siya na Miming oh. Oh. Cinnamon iya name, iya eyes Muramon. Hmm? <laughs> Cute kay gamay pa kayo in taon. Ah, dili na? Dili na to this video? Hmm, dili na? Sige na, sige, bye-bye. Bye-bye sa. Bye-bye. Bye-bye. Bye. <laughs> Bye-bye. Bye-bye sa bye-bye. Uy, Cinnamon ba?